Hi guys. Dito kami sa ano, na-traffic kami guys. Papunta pa lang kami sa ano, magboboto sana kaso lang oh, ang traffic, lumihis kami ng daan. Maglalakad na lang kami papuntang school. Ah, grabe guys. Nagkatitigan na nga dito.
Hello, hello, kaway-kaway kayo.
Kaway-kaway kayo mga guys.
Mamaya bibidyohan mo yung mukha. Mama, taga. <laughs> Nakikita ka na niyan dyan sa labas.
Bakit ba? Pero guys, grabeng traffic guys. Grabe guys. <laughs> Grabe guys. Grabe guys.
Grabe, Jude.
Grabe good guys. Wow.
Ah, may jeep pa ngani.
Naku guys, unsaon na lang ni guys.
May jeep pa talaga.
Unsaon na lang ni guys. Uy, Ginoo ko guys. Uy, Ginoo. Grabe naman ka ano pa pa. Uy, wait lang pa, may mga sasakyan pa babalik ko. Ano ba itong nangyayari dito pa? Makaguluhan. Nagkakaguluhan na nga mga guys ang mga sasakyan guys. Oh. Ayan, sumalubong pa si jeepney. Paano na to guys? Ayun pa guys.
Huwag ka na Magsigbel, ang daming
Ayun guys, yung mga ano, mga guys, oh guys, andito mga, oo. Yung mga ano guys. Oh, upo na guys.
Umupo na.
<laughs>
So, ayun nga. Kami, guys.
Ayan na guys. Magboboto yan, first vote niya guys. Oh. <laughs> Hi, ito guys. Oh, guys. Okay, bye-bye.